Yan, magandang gabi mga kababayan. Bagong baryo looban mga kababayan. Ganito ang sitwasyon sa bagong baryo pag nasa looban ka. Grabe. Makapigil hininga to mga kababayan. Baka makadali tayo dito ng mga bata. Patay tayo dito. Grabe. Nakakatakot to mga kababayan. Mukha pang mga siga tao dito mga kababayan. Kapigil hininga mga kababayan. Yung daan natin dito, grabe. Ayan, mga nakahubad pa sila kuya. Sobrang dami ng tao. Ayan, motor. Hindi tayo makakapagpatakbo dito mga kababayan ng mabilis. Napakasikip ng kalsada.
Ay, nako mga kababayan, nakakatakot na daanan to. Ito yung lugar ng ano, Bagong Baryo, Caloocan. Grabe kasikip. Tayo pwede magpatakbo dito dahil mabilis kasi ang daming tao patawid-tawid. Grabe. Ito yung mga tao dito, may mga nakahubad pa. Ito ang delikado pag nakasabit tayo dito. Hindi na tayo win buhay dito mga kababayan. Yan oh. Kaya dandahan tayo dito dahil delikado. Baka makuyog tayo. Ayan oh, nakita nyo naman yan yung mga tao. Motor ah, sa gitna oh.
Ay, nako, salamat. Nakalabas kami. Nakalabas na ng ano, nakalabas na ng looban. Kaya ito si ate. Saan na ba yun? Kaya ito. Te, saan tayo, te?
Po?
Saan tayo?
Dito po sa ano, sa Morning Breeze.
Wala.
Tapos namin likod. Ay kuya, yung likod, pakibukas.
Grabe sikip. Nakakatakot dito ate. No? Napakasikip ng kalsada. Sa, ang sikip sobra sa likod.
Saan po kuya? Ah?
Oh, bukas pa po yan.
Opo. Salamat po kuya, magandang gabi.
Gandang gabi din po.
Oh.
Kasi hindi na kami madaanan ni Kernel dahil pa traffic sa ano,
Pasensya na, diyan lang sa ba- ano sa
Pasuot ng seatbelt.
EDSA, kuya.
Seatbelt po.
Sobrang traffic.
Teka lang. Hindi, hindi naman tayo lalabas eh. Diyan lang naman.
Baka may naiwanan pa doon, Mer.
Hindi, mag-iingay kasi siya.
Nabuhat mo lahat?
Wala. Oo.
Ay, naku. Patulong na lang tayo kay kuya, mamaya.
Hindi, dito po.
Hindi, ano lang yan.
Yan.
Ah, kahit dyan sa loob, meron din bantay.
Hindi po, mag-iingay po ito. Diretso lang tayo na.
Thank you.
Oo, Merly, pakituro mo.
Oo, pakituro na lang.
Sige o, diretso lang. Tayo, hindi naman tayo ano, lalabas ng EDSA.
EDSA. Saka pauwi na rin kasi ako kaya nagtanong na ako.
Saan po kayo?
Paho.
O, tamang-tama. Ay, Paho.
Ang layo.
Tama, pa ganun po.
Ang layo nun, kuya.
Hatid niyo muna kami. Tamang-tama. Diyan lang sa ano.
Saan yun?
Monumento. Paho.
Sa Malate yata yun, pa.
Direct.
Di po, sa may Tondo malapit.
Panam, papuntang ano. Kasi kami sa Solis. Tondo.
Ah, sa Solis kayo.
Opo.
Kaso.
Pero kami, dyan lang kami sa loob ng Morning Breeze. Pa-monumento.
Ay, hindi na tayo dadaan ng EDSA.
Hindi o, dyan lang. Pagkakanto niyan, diretso lang.
Malapit lang kami. Tamang-tama paglabas nyo. Pauwi na kayo.
Hindi raw makakaano si Kernel, matraffic sa EDSA.
Tayo. Buti malakas yung aircon ni Kuya, oh.
Kanan tayo dito.
Nagkanan, Kuya.
Ang mga motor dito, tingnan mo, no? Oh. Walang helmet.
Wala kasi nanghuli dito. Dito ah, kasi loob pa to eh. Palabas na. Diretso lang yan. Ay, Diyos ko.
Galing pa kami ng Santa Cruz.
Wala tayong isda.
Dali, ba't di ka ano, sumandal?
Bukas ng umaga tayo bumili ng isda.
Sandal ka.
Wala, sino si Jocelyn? Tul.
Sana punta tayong option eh.
I, A,
Wala, hindi ako makakapaglugaw. Wala nga laman rep. Champurado ulit.
U, I, A,
Alam mo na, lugaw-lugaw, ano.
I, A,
Ano kayo, Ilocano, kuya?
Ako, muntik mo nang tamaan natin. Bicolano, magkatunog eh.
Ah, Bicolano. <laughs> Magkatunog nga.
Dire-diretso lang po, ano.
Sige, diretso lang po. Hanggang dulo.
A.
Sarap ng lamig.
Nakatutok sa'yo lahat yung aircon kasi yung pasyente ko, ayun, sakay ko, pasyente nahilo sa motor. Lumipat. Nilalaya ng asawa.
Ang lakas ng aircon niya. Oh. Ah, sarap.
Kailangan yung aircon malakas kasi hindi ka bibigyan ng magandang tip pag mainit eh. Nagagalit yung pasahero eh. Lalo na pag araw.
Opo, so.
Kaya nga kami nagtaxi para malamig eh. Ang sikip nung pinagatiran ko dyan sa loob, kaya minsan kakadala eh.
Buti pumapasok kayo diyan, kuya, ma- maraming pasahero. Kasi palengke.
May hinatid yata kayo, no? Kaya kayo napadpad doon.
Hmm.
May natid kayo, kuya?
Meron.
Oh, may hinatid siya pero
Sana dadaan-daan kayo diyan, daming pasahero.
Kaysa mag-ikot kayo na mag-ikot.
Wala, taxi talaga kahit saan yan. Gugulat ka nga sa amin. Minsan nasa Laguna kami umiikot-ikot.
Tapos sa kanan mo, kuya.
Kakanan.
Dito, sa gate na lang tayo dumaan. Para palabas kayo mamaya doon.
Lalo naman to, yung dulo ng dulo nito masikip din. Left and right ang parking dyan.
Daming gago dyan.
Diba?
Yun. Kakaliwa. Kaliwa.
Kaliwa.
Yan, yan. Pasok sa gate. Tapos kaliwa, diretso lang. Kaliwa mo po.
Kalive ako sa YouTube te. <laughs> Nakalive ako sa YouTube.
Ha? Pa?
Naka-live.
Naka ano?
Naka-live sa YouTube.
Ah. <laughs>
Hawakan mo to, Dani. Ganyan. Ah, baka dito, dito mismo, ha? Wala nga ako camera.
Yan, pag diretso nyo dyan mamaya, paglabas nyo, EDSA.
Ito. Uwi na ako.
Huwag na kayong babalik dyan. Daming hold-upper dyan, kuya.
Sa?
Yung pinanggalingan natin dyan.
O tapos sabi mo, ikot-ikot ako dun.
Hindi oh.
Ay, hindi. Sa supermarket.
Ay, hindi, sa kabila ho.
Ah.
Sa kabila, ang daming ano doon.
Binibigyan ko nga kayo ng tip. Ako,
Pag doon sa loob, dami tirador.
Ay, nako.
hindi ko kayo papahamak. Masama yun.
Uy, sikip ng pinagatiran ko. Mga nakahubad pa
Hmm.
So, ano, hina-hold up ang
yung tao sa loob.
Oh.
taxi. Pag nakatagpo naman mga yan.
Hindi, nakalive ako sa kanila eh, bago ako pumasok. Nag-live na ako.
Hmm.
Ingat kayo.
Para naman, in case
Yan, sa puno na yan, kuya. Yung may halaman.
alin po ito?
Opo, dyan. Hindi na.
Dito na.
Yan, dito na kami.
Yan yung bahay ni Kernel.
Ah, Kernel.
Opo, Santos.
Ito ba? Ito ba? Blue?
Ah, yung may halaman.
Ito na po. Yan po, yan. Bahay ni Kernel.
Pakitulungan niyo nga ako, kuya.
Di ano lang yun, magaan lang yun, okay lang.
Ba? Na marunong kain, takan.
Dali na, baba na, baba.
Inta
O, yung itlog, wag mo ibabangga, dali.
Kuya, dito. Sa kabila. Diyan po.
Ayun, mga kababayan, Kernel daw po yung asawa niya. Pero hindi naman si Colonel Bosita. Morning Breeze to mga kababayan. Ito yung sinasabing ano, yung sa likod ng M C U. Pero grabe, nakakapigil din ngayon pinasukan natin mga kababayan yung ano.